Hugas, hugas. So, isang banlaw pa lang yan, no? Kukuha pa tayo ng isang tubig at babanlawan pa natin. Okay? Kuha tayo ng isang panibagong tubig. Yung malinis. Pangalawa. Pangalawang banlaw na, kaibigan.
Kaya ako tinatabi muna rito para mapatiktikan. Yan.
Okay. Tapos na po, ano, yung paghuhugas. Ayan. Bali dalawang banlaw na malinis na tubig. Para makita nyo lang, ganyan lang po ang style ng paghuhugas. Ano? Sige po, hanggang dito na lang ang ating munting video. Thank you for watching. God bless us all po. Bye-bye. <laughs> Like, share, at i-share nyo po sa iba. Kayo mga nasisiyaran, i-share nyo naman po sa iba. Isa po ako senior citizen, sixty-four, stroke nos. Stroke nos. Anim na taon. At P W D, yung tuhod ko may tama, anim na taon din po. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, eto, nakakapaghugas pa ako ng plato namin. O walang kalyo, malinis. Ta-, tawag nga ni Brara, ni Rola, Rola Go Lacson, yung kaibigan ko nung araw sa probinsya, hostess na hindi nate-table, kaya malambot yung palad. Sige po, ano, hanggang dito na lamang. Ano? Thank you for watching. God bless us all. God is good all the time. Amen. Amen.